Ngayong araw guys, balak nga pala namin nakabitan ng piso wifi ang aming camper van na si Lokbu. Nakabili na kasi kami ng wifi guys para kay Lokbu na magagamit namin sa paglilibot namin sa buong bundok. At syempre, dumiretso na nga rin pala kami dito sa Divisoria para mamili ng mga gagamitin namin garapon para sa aming negosyong chili oil. Kaya mukhang marami na kami magagawang chili oil na maibebenta namin habang nagpi-Philippine Loop. Let's go! What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, pupunta nga pala kami sa Makati. Bali meron nga pala kasi nakita si Kuya guys sa online na binibentang second hand na wifi na magagamit namin para sa pagta-travel namin kay Lokbu. Kinakailangan kasi namin guys ng internet na magagamit namin kahit umaandar kami or kahit nasa amang kami sulok ng bundok. Para hindi kami nawawalan ng signal at lagi kami nakakapag-upload kahit nasa amang kaming lugar. At ayun na nga guys, maya maya lang ay nakarating na nga pala kami dito sa Makati at eto na nga rin pala yung bibili namin na second hand na Starlink. Grabe, sobrang solid guys. Ang kagandahan dito, subok na nga pala to ng dating owner na si tatay. Eto daw yung gamit-gamit niya nung nag-Philippine Loop siya. Kaya talagang subok na subok na to at malakas daw. Tapos ang kagandahan pa dito guys, nakaset up na nga pala siya para sa sasakyan talaga. Kaya hindi na kami mahirapan na ikabit to kay Lokbu. Kaya hindi na kami nagdalawang isip guys, binili na agad namin to para meron na kaming internet kay Lokbu. Kaya maraming salamat nga pala kay tatay, napakabait, isa na namang sanitized customer. At ayun na nga guys, after that ay didiretso naman nga pala kami ngayon sa Divisoria dahil bibili nga pala kami ng maraming garapon para sa chili oil.
Ang alaala mo'y nagbabalik at aminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig.
At ayun na nga guys, after nga pala nila kuya mag-concert ay sa wakas nakarating na nga pala kami ngayon dito sa Divisoria. Grabe, sobrang namiss nga namin dito sa Divisoria guys, dahil sa mga hindi nga pala nakakaalam, dito nga pala kami dati namimili ng mga paninda namin sa mga latag-latag. Wala lang, S K L ko lang guys. Pero ngayon nandito nga pala ulit tayo ngayon sa Divisoria dahil mamimili nga pala tayo ng maraming mga garapon dahil balita namin guys, mura talaga dito yung mga binibentang mga garapon. Kaya ayan guys, medyo nahirapan nga pala kami dito maghanap ng saktong kasukat ng aming chili oil. Kaya ayan, naghanap na pa kami dito ng mga bentahan ng garapon at ayan, sobrang dami pala dito mga garapon na binibenta. Kaya kayo guys, kung magta-try din kayo magnegosyo ng mga chili oil, mga nakalagay sa garapon, mga bagoong, mga kung ano-ano, mga pastil, pwede kayo ditong bumili guys sa mga garapon. Sobrang dami dito at mura lang. Kaya ayan guys, bali twenty bucks nga lang pala yung nabili namin kasi baka hindi magkasya sa sasakyan. Pero all good naman na yan guys, sobrang daming garapon na niyan. Kaya talaga nga namang marami tayong magagawang chili oil. At sana nga guys sa ating paglalakbay ay mapaubos nga pala natin yung binibenta natin. Kaya kita-kits tayo sa daan guys at bili na kayo sa amin ng isang garapon ng chili garlic oil para talaga nga naman tubo na, lugi pa.
At ayun na nga guys, bago nga pala kami umuwi sa bahay ay dumiretso nga pala kami ngayon dito sa G M A Cavite para bumili ng piso wifi na bendo. Napagtanto kasi namin guys na medyo may kamahalan yung monthly ng babayaran naming wifi, kaya mukhang kailangan namin ng R O I or Return of Investigations. Kaya eto guys, para makabawas sa ano, sa babayaran natin monthly, ay yung naisipan namin na maglagay kami ng piso wifi dito kay Lokbu. Kaya maraming salamat nga po pala kay bro sa binenta sa aming napakamurang wifi bendo. Kaya isa na namang sanitize customer. At dahil nasayang na naman nga pala namin three minutes ng buhay nyo, kaya hanggang dito na lang muna. I love you all. Mwah!